Hello guys. Makulimlim. Maulan dito sa amin ngayon eh. Yung aking mani oh. Guys, oh, ayan oh, lumalabas oh. Ewan ko anong kumakalkal nito. Binubutas yung ano, yung kanyang puno. Kaka mayroong ano, butas. Kakaroon ng ano, butas. Binubutasan yung ano, yung puno. Yung aking mani. Ayan oh. Mani ko. Hindi malusog. Pati ito. Pati ito. Ayan. Walang ano, naghahanap ako ng laglag na nyug eh. Dalawa lang yung nalaglag dito sa may akin eh. Gagamitin. Gagamitin ng kapatid ko. Dalawa, maraming nyug doon kaya lang mga ano na, may mga may mga dahon na eh. May mga sibol na dahon. O, tingnan nyo guys to. Oh. Kalamansi, wala nang dahon oh. Ayan oh. Kinain na, ewan ko ano kumain, siguro uod. Ayan. Mula sa taas hanggang no, walang dahon yung kalamansi. Ewan ko guys oh. Walang dahon oh. Kinain na. Kinain na yung kalamansi, yung dahon niya. Tsaka may langgam. Ayan oh, may langgam. May nakita ko dito uod maliit. Siguro nanganak na to. Ayan. Ayan oh, maliit eh. Yung kanyang uod. Asan ba? Ayan. Uod ang kumain nito guys eh. Kalamansing to. Nawala ng dahon. Eh, ito i-sprayhan natin to mamaya. Ayan oh. Puro langgam.
Ito yung kalamansi na malaki. Halos kasi ang taas ko na. May isang bunga dito, kukuhain natin. Isa na, isa na lang natira, pero may bunga pa dito. Ayan. Yung nakaraan to na pinitasan ko, kailangan hindi mahinugan ng kalamansi para hindi siya ano mamatay. Kasi pag laging nahihinugan, nangihina yung kalamansi, nagka ano, brown yung kanyang ano, nagyeyelo yung kanyang dahon hanggang namamatay. Kaya kailangan talaga pipitasin yung kalamansi yung gulang na. Maalinsangan kahit eh, hindi walang araw, ano kahit walang araw, maalinsangan, mainit. Mainit yung kanyang ano ng ano tawag nun, yung kanyang hangin. Wala naman hangin, hangin, hangin. Yung kanyang ano lang, parang ma maalinsangan, mainit. Kahit walang araw siya. Yung pinya, oh, lalaki, oh. Hawaiian. Ito rin, oh. Bata pa. Ito, oh, lalong na to, oh. Ang laki, oh. Ayan, ang laki, oh. Ito rin. Ano pa, di, ano pa, bata pa. Lalaki pa. Yun lang dito, hindi na lalaki to. Ganyan na yan. Maliit lang. Ang laki. Oh. Ang dami niyang mga ano, mga sanga. Ito to mga sanga. Itatanim to. Mga ito to, itatanim to, ito to to. Ang laki oh. Lampas sang dangkal. Lampas. Ito bata pa, isang dangkal. Ito ang laki oh. Oh. Ang laki. Ang taba. Ito yung pink ang kulay. Para siyang red din. Eh, pink. Ayan oh. Pink na pink oh. Ayan. Pink na pink. Ito yung red. Ayan. Ayan yung red. Native lang to eh, guys eh. Ito yung yellow dahon. Native lang to. Pero ay, ito man liit ang bunga oh. Kasi native lang eh. Dito, ito native din pero medyo malaki-laki yan. Bulaklak pa lang yan eh. Maliit pa.
Mga bulaklak. Maraming pinya na may bunga. Mga bulaklak pa lang. Ito rin. Ayan. Ibang klase rin to guys, oh. Yung kanyang bulaklak. Tingnan nyo. Ibang itsura niya. Ito, may, may pagka-brown. May pagka-brown siya. Yung kanyang, ito, ito yung bulaklak niya sa may mata. Yung kanyang may mata. Bulaklak yan eh. Iba oh. Yung kanyang mata. Nakaano pa, hindi pa kita yung kanyang ano, hindi pa bumubuka. Yung kanyang mata. Brown. Parang brown na peach. Ganyan, brown peach. Kasi ito, ito pa lang oh. Para siyang peach na pagka-brown. Kanyang kulay. Para siyang ano eh. Ano tawag dito banda? May pagka-polka dots. Ewan, oh, basta ganyan, ibang klase. Hindi katulad ng Hawaiian. Yung Hawaiian niya, ang ganito agad. May dahon. Parang siyang dahon style. Pero yan dito, iba. Oh, yung kanyang dahon maliliit pero iba ang design. Ang ganda, maganda siya oh. Parang may parang peach brown, ano tawag ng kulay niya. Yung dito niya para siyang peach. Parang na pinaghalong peach at saka brown. Yung kanya naman dito, peach ba o green? Yung, yung, yung brown na may pagka-green, peach, ganyan. Ganyan ang kanyang kulay. Ibang klase. Ito rin. Iba rin ang kanyang kulay. Oh. Yan, iba rin ang kulay niya. O, yung kanyang bulaklak, oh. Violet. Ayan, oh, yung bumubuka, yan, oh. Violet, oh. Yan ang kanyang bukang bulaklak. Dito yan sa may mata, eh. Sa may mata. Diyan bumubukas, diyan lumalabas yung bulaklak sa may mga mata. Yung magiging mata niya. Ayan, violet. Yung kanyang mga ganyan, red. Pula, oh. Tapos yung pula rin yung pinakadulo ng kanyang mga dahon-dahon. Red din. Red na may pagka-pink. Ayan, bulaklak pa lang. Pinya. Iba-iba ang bunga, iba-ibang kulay ng mga pinya. Yung bubulaklak pa lang, iba-ibang kulay.
Baka may ahas dito sa ano, sa loob. Tinitirhan kasi ng, ah, ng ahas eh. Sumisilong. Ito malaking puno oh. Malaking puno itong pinya pero wala pang bulaklak oh. Wala pa. Malaki oh. Malaking puno. Oh, ang laki ng ano, katawan niya. Malamang sigurado ang, ang bunga nito malaki rin. Baka Hawaiian din. Ah, ta, parang kasi pareho ng dahon dun eh, sa Hawaiian eh. Wala pa rin to. Yung ito naman guys, kakaiba. Ayan oh. Dalawa. Oh. Oh guys. Dalawa oh. Dalawang kanyang crown. Oh. Ayan. Kambal. Kambal yung kanyang crown oh. Hmm. Kambal. Crown ang tawag dyan eh, sa ibabaw ng ano ng pinya. Ayan ito. Kambal. Ba hindi makita, natatakpan. Aray, ang tinik. Ayan oh. Kambal. <laughs> First time. First time yung tanim ko magkaroon ng crown. Kambal na crown. Pero nung ano yung yung unang uh, labas nito, hindi halata eh. Hindi halata yung kanyang crown. Ngayon halata eh. Dalawa talaga oh. Kambal talaga oh. Kambal talaga yung kanyang crown. Oh. Han, yung iba hindi pa namumulaklak eh. Pero malit, ano lang, hindi masyado gaano kalaking puno. Pero pag ganyan daw, yung kambal, o kaya kambal yung din yung bunga, kambal yung crown, ibig sabihin daw niyan, eh, malusog. Malusog ang kanyang katawan. Pero maliit lang. Ewan ko kung lalaki yan. Kasi nagkambal eh. Pag ganyang kambal, medyo maliit lang yung bunga. Kasi napupunta yung kanyang vitamin sa, sa dito sa dalawa sa, sa kambal na crown.
Wala pa to. Dami kong pinya pero wala pang mga bunga. Hindi nagsabay-sabay pero sabay-sabay ko ito tinanim dito eh. Yung yan, hanggang doon, sabay-sabay to. Pero may maliit oh. Ayan, oh, hindi malusog. Yan, sabay-sabay yan, itinanim ko. Hindi pare-pareho. Ito ibang klaseng pinya. Ewan ko kung anong klase to. Para siyang cactus na yung kanyang dahon, paiba. Maiiksi, hindi, ma hindi, hindi mahaba yung dahon. Ewan ko kung anong bunga nito. Aabangan natin guys yung kanyang bunga kung anong itsura ng pinya. Maiiksi lang kanyang dahon. Para siyang cactus style. Yung, yung may halaman na parang cactus. Ganyan kanyang style. Aabangan natin bunga niya kung anong itsura niya. Mga damo na natitira. Pinagbubunot ko yung ano, ibang damo. Ha, ganito kahaba na eh. Yung mga damo eh. Puputulin natin yung ano, yung kalamansi. Yung ito. Itong kinainan, yung dahon. Tsaka ito yung may langgam. Putulin natin, talbos. Ayan oh. Yan oh, may langgam yan, yung parang itlog-itlog na. May mga itlog. Ito kinainan. Putulin natin. Wala nang dahon. Yung sanga dito ng kahoy, puputulan din natin. Wala nang dahon yung okra oh, pero dito pa yung bunga. Natitira oh. Ayan. Wala na, wala nang dahon. Ito, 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 putulan natin. Daming langgam.
Binabahayan kasi ito ng langgam eh, ganitong klaseng kahoy. Kasi malalapad yung kanyang dahon. Binabahayan ng langgam, yung malalaki. Yung hamtik.
Guys, thank you sa mga subscriber na bago. Thank you sa inyong panonood. Sana huwag kayo magsawa. Huwag kayo magsawa pagsuporta sa aking uh, channel. Okay guys, thank you. God bless sa ating lahat. Bye-bye.